Hello mga mare, another day, another mini vlog. So eto nga mga mare ay yung araw na bago ikasal yung kapatid ni Daddy. Yung kasalan nga mga mare ay civil wedding. At dito nga nila napili na ganapin yung pinakang ceremony at ganun din yung pinakang reception. At dahil nga mga mare, ang dami pa namin ditong kalat sa resort ay eto at nagdatingan na ang mga kapatid ni Daddy at nagtulong-tulong para mabilis matapos ang mga linisin. Kumpleto nga mga mare ang kapatid ni Daddy, nagsiuwi lahat.
Yung iba nga sa kanila ay galing pang Japan.
At meron ding mga galing Cavite, galing Maynila. At ngayon nga ang kanilang parang naging reunion na rin dahil nga sila ay nagkasama-sama dahil sa kasal ng isa sa kanilang kapatid na babae. Ito talaga mga mare yung hinahabol-habol namin para mapatapos-tapos yung mga ginagawa dito sa resort. Para kahit papaano ay maging maayos sa kasalan. At dahil nga mga mare, bukas na yung event, ay ang dami pa talagang kalat. Kung makikita ninyo, napakadumi pa nga ng swimming pool. Sabi nga nila mga mare, dapat daw pag ganito, dapat sana tinakpan muna para hindi naman nasayang at nadumihan. Kasi ganun daw mga mare sa Japan kapag may ginagawa or may construction, talagang iniingatan ng mga nagtatrabaho yung mga matatalsikan or madudumihan sa paligid.
Kaso nga mga mare ay nasa Pilipinas tayo, kaya eto ang daming ang talsik ng mga semento, ng pintura, kaya ang dami pang linisin. Kaya dapat pala talaga mga mare, kapag nagpapagawa ka ay may nakahanda ka na ng mga trapal na pantabon sa mga paligid.
Buti na rin lang ang mga mare at napakarami din na naglinis dito, maliban sa mga kapatid ni Daddy ay ang mga pamangkin niya ay nagtulong-tulong na din. Dati nga mga mare ay iniisip ko paano kaya namin ito lilinisan. Feeling ko aabutin kako kami ng gabi sa paglilinis nitong buong resort, pati na itong swimming pool na napakadumi.
Pero ganun pala talaga mga mare, pag maraming kamay ang nagtulong-tulong ay mabilis talaga matatapos ang trabaho.
Kaya naman hindi pa nga dilim mga mare ay tapos nang linisan itong paligid.
Nung kinagabihan nga mga mare ay inayos-ayos na rin nila yung ilang mga decor. Simple lang naman mga mare yung gusto nitong kapatid ni Daddy. Anahaw nga lang yung kanyang ginamit para pan-decor dito. At dahil nga gabi na ay eto at umuwi na ang mga kapatid ni Daddy at inihatid na niya dahil umuulan.
At kinabukasan nga mga mare, dahil hapon pa naman yung schedule ng kasal ay eto at dito na si ate magbibihis sa isang kwarto.
Kaya inilagay muna niya yung kanyang susuotin at ganun din ang kanyang mapapangasawa. Si ate nga mga mare at ang kanyang mapapangasawa ay matagal nang nagsasama at meron na rin silang isang anak. Kaya nakakahanga din mga mare yung ganito na alam mong matagal na silang nagsasama pero naisip pa rin nila na gawing legal at magpakasal.
Ito nga kasal na to mga mare ay very intimate lang at nearest family relatives lang ang talagang imbitado. Dahil nga matagal naman na silang nagsasama at malaki na rin ang kanilang anak, kaya naman mga kapatid, pamangkin at mga pinakamalalapit na kaanak lamang ang dumalo.
Alam niyo ba mga mare na itong sina ate ay parang sinusubok din talaga ng tadhana?
Marami pa nga mga mareng naging bago itong kasalan.
aberya
Pero eto, sa wakas at natuloy din. At pinagbigyan naman ni Lord na napakaganda din ng panahon. Ang motif nga mare nitong kasal ni na ate ay etong brown, light brown, dark brown, or any shade of brown. At silang mag-asawa ay naka-white. Kaya napakaganda nga mga mareng tingnan at bumagay din dito sa kulay ng aming resort.
Napaka-aesthetic ng datingan. Hindi man naging perfect, mga mare, kasi may mga bagay na kinulang pa rin sa preparasyon. Pero ang mahalaga, nairaos, masaya ang mag-asawa, naging masaya ang buong pamilya, at naikasal sila. Eto ngang kasal na to, mga mare, ay pinagtulong-tulungan din ng mga kapatid, lalo na ng kanyang mga kapatid na babae. Sa gastusin, maging sa mga pagkain, sa pagluluto, ay talagang kanya-kanya sila ng toka. At nakakatuwa nga kasi ang gaganda talaga ng suot ng mga kapatid ni Daddy. Talagang bumili sila ng pare-pareho na damit. Kasi nga naman, minsan lang ito mangyari na magkasama-sama sila magkakapatid at maging abay sa kasal ng kapatid nila. Pagkatapos nga ng kasalan at picturan ay eto at kainan na.
Napakasasarap
nga mga mare ng handa nitong sina ate kasi nga kanya-kanyang specialty ng mga kapatid niya. Kaso nga mga mare, pag ganito na syempre dito ginanap, medyo busy ka, aligaga, hindi ka din makakain ng maayos. Pagkatapos nga ng kainan ay eto at ang ginawa naman nina ate ay yung tradisyonal na pagsasayaw na pagsasabit ng pera. Nakakatuwa kasi nakaipon din sila ng malaki-laking halaga na pwede din nilang gawin na pansimula. At nagkaroon din ng maiksing programa na kung saan ang mga kapatid niya ay nagbigay ng mensahe at ng payo sa bagong kasal.
At pagkatapos mga mare ay eto naman mga pamangkin nila ay eto't nagsipagsayawan. Nakakatuwa nga kasi kahit walang inom, natural lang talaga ang pagkamakukulit at talaga namang game na game basta sa sayawan. At talaga namang kalalambot ng mga baywang at wala pang practice yan. Kitang-kita mo mga mare na talagang may mga pinagmanahan kasi ang sumunod naman na nagsipagsayaw ay itong kanilang mga magulang. Nakakatuwa nga mga mareng panoorin kasi lahat talaga ay enjoy na enjoy at talagang game na game sa sayawan. Maging sina kuya, sina ate, at itong si daddy at ang bagong kasal ay talagang todo sayaw din.
At pagkatapos nga mga mare ng mahaba-habang sayawan ay eto namang si ate ay nagpaagaw ng kanyang bouquet sa lahat ng kanyang mga pamangkin at lahat ng mga dumalo na dalaga pa. At pati mga binata ay isinama na din.
Maaga din nga halos mga mare natapos ang party. Pero etong sina kuya at si ate ay dito na namin pinatulog para makapag-honeymoon din sila. So yun lang muna mga mare. Paki-like and share naman ng video. Bye!